Abot na. Par! <laughs> You did. Ay, ay, ay. Oh! Oh, hello, good morning mga katropa. Sa subong adlaw, um, wala kita sa tong charity. So, bali, oh, early pa. Ano na, ang bilan? Lang tumba si tatay. Oh. So, sa subong charity, so, nag-decide kita nga maglalagaw sa subong sa may Agcararao Passi, no? So, mga po, nara subong sa may um, Aeroplaza, so mapa full tank kita din ay dire sa may G T, ang pinaka may pinakabarato nga gasolina dire sa Iloilo City. Pangitaon naton sila subong kung diin wari si Aguila, oh. Ari naton isa ka amigo. Eh, coming na kita subong sa may ano, no, sa may Passi City. So, kaupod naton di subong si R J Bravo kag si Curbs eleven. Senyor Aguila, viva, viva, viva. Viva. Bayan lang ni Taro kita subong malabay eh, para hindi masyado sa traffic. So, shout out kini sa aton amigo nga si Justin. Amo diya nga lugar, no, sa mga wala pa na nakakadto kay Justin. Hapon na. Touchdown kita diri subong sa may Banwa sang Pototan, Iloilo. So bali may upod kita diri nga isa, no, si Kim Moto Adventure. Bali maano na lang sa kuno, ambal niya apat naman siya sa may Passi. So ma labay lang kita diri danay sa may Pototan, no. But touchdown Passi City. Ari kita diri sa Welcome Passi City, the landmark sa Passi. Kabalo bala kamo nga sa bilog nga Iloilo Province, um, outside sang Iloilo City, uh, isa lang ka syudad ang makita mo, no, outside ng Iloilo City.
Sa bilog nga probinsya sa Iloilo, amo lang ini ang Passi. Aga pa diri nag-ulan sa may Passi, no? Dali kagina sa mga around four A M, nag-chat na sa aton si Gerald nga gainulan sa ila. Antes kita magpa-Agcararao, hapit kita diri danay kay Gerald kay mapamahaw kita sa ila balay. So, bali, amo na di ang pasulod ni Gerald, no? Medyo rough road. Once makakita ka sa balay nga damo-damo sang suha sa palibot, ila na na. Mga palatandaan nga ara na kay Geraldo, aring mga suha. Oh. Ang mga luto na oh. So, touchdown kita diri kay Gerald, no? Mamahaw kita danay antes kita maglakat. Ayo. Ah, may maga. Bu. Ang aga ta. <laughs> Ah, thank you kita. Liwat, magkulang kita tapos pamahaw diri day Gerald. Magwa na kita subong, makadto kita sa may Agcararao. Bali kaupod naton si Kim, Gerald, Senior Aguila, kag si R J. So bali lima kita subong kag maapas karon sa aton si Mister Sabado. Oh, maski diin lang ah. Oo. Alright, so bali halin kita day Gerald balay, no. Um, ang way nga ni um, pasulod sa Agcararao. According sa iya, medyo lapit-lapit pa lang ako, no? Pero before sa Kandingan, nag-turn left kami diri, no. So bali diri kami nag-agi tungod highway daw din, medyo namin ning dalan. May nakaupod kami abi nga may isa kami kaupod nga may sports bike. So medyo mabudlay. Medyo mainit. So welcome diri sa Barangay Hagimitan. Touchdown kita diri subong sa may Barangay Hagimitan.
Sitio Agcararao. So, ari na kita subong sa may Sitio Agcararao, no? Kami may ngalan dito nga Sitio Agcararao. So, dito sa ato. Kung sure, no? Kung Agcararao na ni kami nakita kita dito sa kilid ng dalan sa ngalan nga Sitio Agcararao. Hopefully, ari na kita sa Agcararao. Ah. Antes ang tulay, nag-turn left kita diri sa medyo rough road nga dalan. So far, okay man din dalan. Ay, basta magiging rough road nga dalan. Welcome to Barangay Magdungao, Passi City. So, ari kita subong sa Barangay Magdungao, Passi. Magdungao Integrated School, no? Magdungao Integrated School. So, pasaka di sa kadalan, no? Sitio Agcararao. Amo na ni par. Down kita diri subong sa Agcararao, kag amo ini ang dalan nga hambal nila mabudlay. Amo mala niya? Awa taway gali ah. Ta? Ha? Tantawon ko eh. Kaya na. O kaya. So, amo mala niya ang dalan gali pasaka to. May upod kami abi nga naka sports bike eh. Papap lang doon.
Para sa nakarungo lang ha?
So i-try na mundi ang dalan pasulod sa ano Agcararao. So far do okay man, kaso nag-ulan kagapon. Muna siya ang dalan, no. Medyo tama kataklado sa punta. Amo ni sila nga nagambal nga sang una wala ginadiata dalan mo to kinahanglan gin plakton. So far kaya gani ka pick up. Kaso may upod kita sa liwat nga naka sports bike R fifteen. So hopefully kaya sa R fifteen kay medyo nubo abi yang uh, ano eh clearance sa dalom eh. So sa aton niya daw okay lang niya sa mga scooter.
Sino, sino? Ah, diri na nagsulod sa una si Sila pinatumba sa gali. Ang highway oh. This way is pakadto sa Agcararao. So medyo na delay-delay lang kita gamay kay gina-check pa sa aton upod nga sports bike um, kung kaya sang motor kay medyo nubo-nubo ang clearance eh. So let's do ato naman sila. It means kaya na nila. So far so good tawhay man sa dalan ah. Muni ang dalan sa Agcararao. Oh, pare na to sila oh. Level one. One more, level two, level two. Level two na, level two nga takladon. So, ara pa kita subong sa level one yung takladon. Ah, medyo sakladon gid man eh. Medyo igang abi. So, after sang igang, pero tawhay naman.